Pagod ka na bang gumising tuwing umaga na may masakit na binti, o kaya'y tila nawawala ang lakas ng iyong mga kalamnan, kahit wala ka namang mabigat na ginawa? Napapansin mo bang dati, kayang-kaya mong buhatin ang galon ng tubig o magwalis ng buong bakuran, pero ngayon ay parang napakabigat na ng mga simpleng gawain? Hindi ka nag-iisa. Maraming seniors ang dumaranas ng unti-unting panghihina ng katawan. Isa ito sa mga tahimik na pagbabago sa ating katawan na madalas nating binabalewala, hanggang sa maging hadlang na ito sa pang-araw-araw na pamumuhay. Pero alam mo ba, may isang simpleng kutsarita ng natural na sangkap na pwede mong inumin bago matulog, na maaring makatulong para mapanatili ang lakas ng iyong kalamnan habang ikaw ay nagpapahinga. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang isang natural at abot-kayang paraan para labanan ang sarcopenia, o ang unti-unting panghihina ng kalamnan na madalas maranasan ng mga taong edad sixty pataas. Malalaman mo, ano ang natural na sangkap na ito? Paano ito nakakatulong sa kalusugan ng iyong kalamnan habang natutulog ka? Paano ito ligtas na maisasama sa iyong gabi-gabing routine? Ang layunin natin ay hindi lang basta tumanda, kundi tumanda ng may lakas at dignidad. Kung gusto mong manatiling malakas at aktibo kahit lampas sixty, manatili ka hanggang dulo ng video na ito. Bakit humihina ang kalamnan sa pagtanda? Bago natin pag-usapan ang solusyon, mahalagang maintindihan muna ang problema. Ang sarcopenia ay ang natural na pagbaba ng muscle mass at lakas ng kalamnan habang tayo'y tumatanda. Ayon sa mga pag-aaral, maaring mawalan ang isang tao ng hanggang three to five percent ng muscle mass bawat dekada simula edad thirty, at mas bumibilis ito paglampas sixty. Ano ang epekto nito? Hirap sa pagbubuhat o pag-akyat ng hagdan. Mas madalas na pagkadapa o pagbagsak. Kawalan ng balance. Mas mabilis mapagod. At ang malungkot pa rito, maraming seniors ang hindi namamalayang nangyayari ito, hanggang sa hindi na sila makabangon sa kama ng walang tulong. Pero may pag-asa. At kadalasan, nagsisimula ito sa maliliit na hakbang, gaya ng isang kutsarita bago matulog. Top one. Isang kutsarita ng collagen at magnesium bago matulog. Ano ito? Ang pinag-uusapan nating natural na sangkap ay kombinasyon ng collagen powder at magnesium citrate, dalawang nutrient na may mahalagang papel sa kalusugan ng kalamnan, buto, at pagtulog. Paano ito gumagana? Ang collagen ay isa ito sa pinakaimportanteng protina sa katawan. Natural itong bumababa habang tayo'y tumatanda. Tumutulong ito sa pagpapanatili ng tibay ng kalamnan, kasukasuan, at balat. Ayon sa isang pag-aral sa British Journal of Nutrition, ang pag-inom ng collagen supplement sa mga matatandang may muscle loss ay tumulong na mapabuti ang kanilang muscle mass at strength, lalo na kung sinamahan ng kaunting ehersisyo. Magnesium. Kadalasang kulang sa magnesium ang mga matatanda. Tumutulong ito sa muscle relaxation at sa quality ng tulog. Kapag kulang tayo sa magnesium, mas madalas ang muscle cramps, hirap matulog, at panghihina. Kapag pinagsama ang collagen at magnesium sa tamang dosis, ay may synergy silang nabubuo. Pinapalakas nila ang muscle repair habang natutulog ka. Paano ito gamitin? Maghalo ng isang kutsarita ng collagen powder at kalahating kutsarita ng magnesium citrate sa isang basong maligamgam na tubig. Inumin ito thirty minuto bago matulog. Gawin ito araw-araw sa loob ng apat na linggo at obserbahan ang pagbabago sa lakas ng iyong katawan at kalidad ng tulog mo. Top two. Iwasan ang asukal bago matulog, kaaway ng lakas ng katawan. Ano ito? Marahil ay nasanay ka na sa pagkain ng kaunting biskwit, tinapay, o tsokolet bago matulog. Ngunit alam mo ba na ang labis na asukal sa gabi ay maaring makasagabal sa muscle recovery habang natutulog? Paano ito gumagana? Ang sobrang glucose ay nagpapalabas ng insulin. Kapag mataas ang insulin sa gabi, naantala ang growth hormone, ang hormone na responsible sa muscle repair at fat burning habang natutulog. Bukod pa rito, pinapababa ng sugar crash ang kalidad ng tulog, kaya't mas pagod kapag gising. Paano ito madaling isagawa? Palitan ang panghimagas ng gabi ng mas magaan, saging, oatmeal, o plain yogurt. Kung hindi maiwasan, iwasan ang processed sugar at humanap ng natural na alternatibo gaya ng honey o dates, pero sa tamang dami lamang. Top three. Stretching routine bago matulog, simpleng galaw, malaking ginhawa. Ano ito? Ang simpleng stretching routine na tumatagal lang ng lima hanggang sampung minuto ay maaring makatulong sa muscle health habang natutulog ka. Paano ito gumagana? Ang stretching ay nagpapalakas ng daloy ng dugo sa kalamnan. Tinutulungan nito ang muscle recovery, lalo na pagkatapos ng buong araw ng paggalaw o pagtatrabaho. Ayon sa ilang pag-aaral, ang stretching bago matulog ay nakakatulong rin para sa mas mahimbing na tulog. Apat na halimbawa ng simple routine. Una, ankle rolls, paikot-ikot na galaw ng paa, sampung beses bawat paa. Pangalawa, seated hamstring stretch, T-upo, abutin ang dulo ng paa, twenty segundo bawat side. Pangatlo, shoulder rolls, paikot-ikot ang balikat, sampung beses paharap at paatras. Pang-apat, neck tilts, itagilid ang ulo sa kanan at kaliwa, sampung segundo bawat side. Gawin ito sa loob ng kwarto, na may kaunting musika kung nais, at iwasang pilitin ang katawan. Mga karaniwang tanong. Una, ligtas ba ang collagen at magnesium para sa senior citizens?
Sagot. O sa pangkalahatan ay ligtas ang collagen at magnesium kung ito ay ginagamit sa tamang dami. Gayunpaman, mahalagang kumonsulta muna sa inyong doktor o health provider, lalo na kung kayo ay may iniinom na maintenance medications o may kondisyon gaya ng sakit sa bato, atay o puso. Tandaan, hindi lahat ng supplements ay pare-pareho. Mas mainam na pumili ng trusted brands na may sertipikasyon at walang halo ng artipisyal na pampatamis o preservatives. Pangalawa, pwede bang sabayan ng ehersisyo ang pag-inom ng collagen at magnesium? Sagot. Oo. Sa katunayan, mas epektibo ito kung sasabayan ng kahit mild na resistance exercise tulad ng pagbubuhat ng magaan na bote ng tubig habang nakaupo, bodyweight squats sa umaga, paglalakad ng fifteen to thirty minuto araw-araw. Ayon sa mga pag-aaral, mas mataas ang epekto ng collagen supplementation kapag sinamahan ng regular na physical activity, kahit gaano pa ito kasimple. Pangatlo, gaano katagal bago maramdaman ang epekto? Sagot. Maaring makaramdam ng unti-unting pagbabago sa loob ng dalawa hanggang apat na linggo, gaya ng mas magandang tulog, bawas na pamumulikat, mas magaan ang pakiramdam ng kasukasuan, at dagdag na enerhiya pagkagising. Pero tandaan, ang consistency ang susi. Gawin ito gabi-gabi, uminom ng sapat na tubig, at subukang dagdagan pa ng masustansyang pagkain sa araw-araw. Pang-apat, may ibang alternatibong natural na sangkap ba para sa lakas ng kalamnan? Sagot. Bukod sa collagen at magnesium, narito pa ang ilang natural options. Vitamin D three, mahalaga sa muscle function at bone strength. Protein mula sa itlog, isda, o munggo, kailangan ng katawan upang mag-repair ang kalamnan. Creatine monohydrate, ginagamit ito sa ibang bansa para sa senior muscle support, pero kailangang may guidance mula sa doktor. Pero kung simple at abot kaya ang hanap mo, magsimula muna sa collagen at magnesium combo. Ngayong napag-usapan na natin ang mga importanteng detalye, balikan natin ang ating mga natutunan. Ang sarcopenia ay ang tahimik pero mapanganib na pagkawala ng lakas at muscle mass sa pagtanda. Ang collagen at magnesium ay isang natural at ligtas na kombinasyon na nakakatulong sa muscle repair habang natutulog, nagpapahinga sa kalamnan, nakatutulong sa mas maayos na tulog. Ang pag-iwas sa asukal sa gabi at paggawa ng simpleng stretching routine ay may malaking ambag sa pagpapanatili ng lakas at ginhawa ng katawan.
Hindi kailangan ng mahal o komplikadong solusyon. Minsan, isang kutsarita lang talaga ang simula ng pagbabago. Kung gusto mong manatiling malakas, aktibo, at hindi basta-basta napapagod kahit ikay edad sixty o higit pa, subukan mo ang tips na ito ngayong linggo. Pwede mong simulan sa pag-inom ng collagen at magnesium ngayong gabi. Tignan mo kung may pagbabago sa pakiramdam mo kinabukasan. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, i-like mo na ito. I-share sa isang kaibigan, asawa, o magulang na maaring nangangailangan nito. At huwag mong kalimutang mag-subscribe sa aming channel, Aral ng Panahon, para sa mas marami pang natural, ligtas, at makataong tips para sa kalusugan ng ating mga mahal na seniors. Huwag kalimutang mag-comment sa ibaba. Anong parte ng katawan mo ang gusto mong mas palakasin? O kaya, anong supplement ang kasalukuyan mong iniinom at gusto mong malaman kung epektibo ba talaga? Dito sa Aral ng Panahon Channel, kami ay naniniwala. Ang pagtanda ay hindi kahinaan, ito ay panahon ng karunungan at dapat sabayan ng lakas. Hanggang sa susunod, ingat at manatiling malusog.